Alam niyo ba na may libreng mental health services na sa mga paaralan? Isinabatas na ang Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act. Dito, ang mga basic education institutions, maging public man o private, ay gagawan ng school-based mental health program at magbibigay ng access sa mga services na ito. Ang bawat paaralan ay dapat rin magkaroon ng school counselor na kakausap at tutulong sa mga mag-aaral na nakakaranas ng mental health issues. Share this para sa kaalaman ng lahat. At kung wala pang ganito sa paaralan ninyo, i-message nyo ang aming tanggapan para ma-check natin yan. Kailangan ng mental health program dahil ten to fifteen percent ng kabataang Pilipino edad lima hanggang labinlima ay nakakaranas ng mental health issues. At bukod dyan, tinaguriang pang bullying capital of the world ang Pilipinas. Ngayon, alam nyo na, may free mental health services sa mga paaralan. Follow for more legal life hacks, mga children.